Hello guys, good morning. Morning sa inyo lahat dyan guys. Uh, umpisa naman tayo guys sa paglalakbay. Galing tayo dito sa ano, dito tayo sa Zrenjanin, Serbia. Punta tayo ng ano, border. Border Horgos. Tara. Umpisa tayo. Umuulan ng snow guys, pero konti-konti lang. Kumbaga ambon lang, ambon. Ambon lang ito. Samahan nyo ako sa road trip tayo guys. Ambon-ambon lang to. Dandaan lang tayo guys. Umambon ng snow. Iba pa lang ano, exit dito.
Take the next sharp right.
Meron pala exit dito.
Recalculating route. Take the next right.
Head west on Opavanska toward Karinska. In one hundred fifty meters, slight right toward Beogradska. Make a slight right toward Beogradska. In four hundred meters, turn left toward Beogradska.
Recalculating route. Keep left on the main road after three hundred meters. Then, take the next right.
Hello guys. Yan, tandaan lang tayo. Ay, galing tayo nagpa-custom dyan sa Zrenjanin guys.
Turn left toward Beogradska, then turn right onto Beogradska.
Custom sa mga sa product kong dala, sunflower oil. Yan ang dala ko.
Keep left on the main road. Then, take the next right.
Yan, dandan tayo dito. Kaliwa tayo dito. Yan. Oops, sumalubong pa.
Take the next right onto Beogradska.
Dandan lang. Oops, lusot, lusot, lusot. Yan. Okay. Ma highway tayo. Papasok tayo ng ano, bayan nila.
Take the next right.
Ayan. Meron na about sa dulo.
In one hundred fifty meters, at the
After one hundred
Pwesto, pwesto
roundabout, take the
forty meters, go over the roundabout, taking the second exit.
na. Pwesto. Kanan. Okay. Shout out sa mga taga Zrenjanin dyan. Meron kaya ta mga Pilipino dyan sa Zrenjanin na yan. Oops. Tao, tatawid. Unahin natin yan. Priority yan sa may runabout. Ito talaga dyan. Okay, mauna ako. Kasi nasa loob ako. Okay.
Take the second exit.
Diretso, diretso.
Uh, good morning, good morning sa inyo dyan lahat guys. Mga ka-Ems dyan. Salamat sa mga suporta ninyo dyan. Salamat. At shout out sa inyong lahat. Yan. Hindi ako nakapaglista guys sa mga isa shout out ko. Yung mga bagong subscriber ko dyan. Salamat, salamat sa inyo. Yan. So, tuloy-tuloy lang tayo guys. Sa susunod guys, magsa-shout out tayo dyan. Okay. Lilista muna ako. Oops. Traffic yata sa unahan. Stoplight yata yan. Okay. Hintay tayo saglit. Ayan, abante, abante. Stoplight. Mga bahay dito guys, mga maliliit lang. Tsaka pareho ang forma. Hindi kagaya sa atin. Iba talaga ang forma. Ito, mga bahay dito, konti lang may dawil. Yan, pantay lang ta. Konti lang din yung may, may dawil dito. Yan, mapansin nyo guys, oh. Yan, oh. Yan. Hmm. Yung bahay nila. Sa atin, mataas yung mga dawil. Dito, maliit lang. Sa bubong nila. Halos magkapantay lang sa dingding. Bubong nila. Ayan, oh. Sa atin, mahaba yan. Oops. Pinto kaya. Pila-pila lang guys. First come, first serve. Oh, kumusta, kumusta dyan guys. Ingat-ingat tayo sa may mga biyahe. At sa mga walang biyahe, salamat sa suporta ninyo. At sana nasa mabuting kalagayan tayong lahat. At sana yung Pasko nyo, buong pamilya kayo. Sa akin naman, ako, nasa biyahe ako. Binigyan ako kanina ng biyahe. twenty-four ngayon.
Yeah. Bukas pang custom sa twenty-four. Bukas wala na yan. Sabagay, ang ano dito sa Serbia guys, ano, January seven pa.
Traffic guys, traffic.
Yung Christmas nila. Wala pang Christmas dito. January seven. Christmas. Bukas dito. Pero sa sunod na araw, sa Germany na ako. Siguro doon na ako mag ano niyan. Bukas, twenty-five, nasa daan ako. Oh, parating ako ng Germany, twenty-five, twenty-five ng hapon. Yan. Ayun, eh, ano ko nang ilagpas ko na tong Hungary to guys. Shout out sa mga taga ah, Hungary. Shout out sa inyong lahat dyan. Daming Pilipino dyan sa Hungary.
Zrenjanin, Serbia.
Dito sa Serbia, kunti lang kami dito. Mabilang lang, isang libo yata. Sobra. Sa buong Serbia lang.
Dami palang stoplight dito.
Sa Christmas party ng ano, anong twenty-two. Christmas party ng grupo ng Pilipino dito sa Serbia, hindi ako nakapunta. Tapos biyahe rin. Ngayon, Christmas, biyahe rin. At shout out sa nag Christmas party ng twenty-four. Ngayon, ngayon pala. Ngayon pala yon. Hindi rin ako makapunta. Biyahe. Dalawa kasing Christmas party dito guys. twenty-two, twenty-four. Hiwalay, di buo. Ewan ko bakit ganyan. Hindi siguro magkasundo. Kunti lang sana. Hindi pa magkasundo. Iyan. Hindi ko alam ang kwento niyan guys. <laughs> Sorry na lang. Mga kababayan natin dito. Matagal na. Hindi yata magkasundo. Dalawang partido dito. Yan. Tuloy-tuloy tayo guys. Yan, shout out nyo sa inyo. Shout out, shout out. Bagong subscriber natin dyan. Shout out na, kunin natin yung ano, isang F B. Shout out tayo. Hanapin muna natin guys. At tuloy-tuloy tayo dyan guys. Ayan. Tingin tayo, tingin tayo dito sa ano natin, channel natin guys. Nandito yung mga yung mga nagme-message guys. Yung mga comment ba, mga comment. Ayan. Shout out kay Kokehero dyan. Salamat kapatid. Salamat, salamat sa comment mo rito. All watch po, ingat po sa biyahe. Yan ang sabi niya. Doon sa ibang video natin, tingnan guys, marami dito. Ayan, hanapin natin sa mga nag-comment lang to guys. Shout out natin si Ma'am, Ma'am si Faye. Shout out sa iyo dyan. Ma'am si Faye. Salamat, salamat. Kalimbang na lang kita. Salamat, salamat sa iyo dyan. At ingat, ingat. Merry Christmas. Arian Mix Vlog. Salamat sa iyo dyan. Salamat sa message. Kay Ma'am Si, keep always watching. Support from Kokehero. Ay, salamat Ma'am Si, Ma'am Si.
In three hundred meters, at the roundabout, continue straight onto Brigadier Aristica.
Salamat. Ingat po sa biyahe, pauwi. Salamat, Arian Vlogs nineteen eighty-six. Salamat, salamat. At shout out sa aking kapatid Raquel Vinas twenty-seven thirty-five.
Go over the roundabout, taking the second exit.
Drive safe. Leng Vlogs. Mega love shout out. Watching po. Nobilin. Mega shout out sa iyo dyan. Salamat sa pa-watching mo dyan. Ayan, ayan guys. Salamat, salamat.
Take the second exit.
Jor. Jor may like. Salamat sa'yo dyan. Kay Lings. Kay, kay Crisilda. Crisilda, bigla shout out. Salamat, salamat sa pagkupumusta dyan. Wow, nasa Serbia ka, host. Kumusta naman dyan? Okay lang, okay lang, Leng. Ah, Chris. Kumusta ang Y T mo dyan? Di pa ako nakadalaw sa'yo. Dadalaw rin ako. Dalaw din ako. Kay Hana, Hana. Hana, bigla shout out sa'yo dyan. Keep safe, sir. Watching here from Lings Vlog. Ayan. Kay Mi-, Missy Rosco. Mega shout out sa'yo dyan, Missy Rosco. Ayan. Salamat, salamat. Safely home. Shang Shang. Mega shout out, Shang Shang. Salamat, salamat. Kay Prada. Mega shout out sa'yo dyan. Silya ka. Silya pala yan. Kay Prada. Ayan guys. Salamat sa iyo dyan. Saka kay Admin Borny Balls Vlog. Salamat sa iyo dyan, Admin Pamangkin. Kay na Nonoy Carpina. Shout out sa iyo dyan. Ingat, ingat.
Uy, buti.
Kumusta dyan? Kumusta? Kumusta dyan sa Bacolod, Bacolod.
Kumanan ka.
Salamat, salamat sa pa-watching dyan. Lelet, mega shout out. Mega shout out sa inyong lahat dyan. Kuya Roy, Kuya Roy, mega shout out. Kuya Royce Family Vlog. Mega shout out sa iyo dyan, Kuya Royce. Sumilip lang ako sa channel mo kagabi. At mega shout out sa inyong lahat dyan, guys. Mega shout out. Salamat, salamat sa inyong lahat.
Ayan, ayan. Ayan lahat sila guys. Shout out sa uh, nag-message sa ah, comment pala, nag-comment. Shout out sa inyong lahat. Ah, ingat-ingat tayong lahat kung saan tayong banda sa mundo. Sa solok sa mundo, shout out, shout out. Keep safe and Merry Christmas sa inyong lahat. Ayan, tuloy-tuloy tayo. Palabas na to sa Zrenjanin guys. Ayan, tuloy-tuloy lang. Ayan, dandan, dandan lang, tuloy-tuloy.
In three hundred meters, at the roundabout, continue straight to stay on Route twelve.
Ayan.
Go over the roundabout, taking the second exit.
Uli, roundabout. Ayan, mauna ka, nasa loob ka. Sunod ako, wala nang kasunod. Iyo. Lidl!
Take the second exit.
Ayan, mga mura-mura yung bilihin dyan guys, dito sa Serbia, Lidl.
six hundred meters, at the roundabout, continue straight to stay on Route twelve.
Ayan, tuloy-tuloy tayo, tuloy-tuloy. Pumuputi yung bakuran nila guys. Sa yelo kanina yan. Ayan. Oh, kumusta mga Noche Buena nyo? Kumusta, kumusta na? Busy-busy ba ang lahat? Busy-busy ba?
Go over the roundabout, taking the second exit.
Dito tayo sa pagluluto. Sa mga pang Noche Buena. Ayan. Buat uli. Dahan.
Take the second exit.
Overtake ko siya oh. Grabe ba? Sobrang mamadali. Nasa runabout, overtake pa. Yun. Tuloy-tuloy na tayo guys. Tuloy-tuloy. Yan. Yun. Kumusta, kumusta kayo dyan guys? Ayan guys, enjoy lang tayo dito guys sa road trip kong ito.
Yan, nakalabas din sa mga stoplight.
Maya maya guys, uh, di ako makaabot dun sa border.
Ano to?
Ano lang tayo guys.
Ah, taniman nila, taniman.
Paggabi na kasi. Alas, alas kwatro na. Maya maya, madilim na to. Pero sige lang, tuloy-tuloy lang. Hindi na siguro ako maka ano sa border. Maka video doon kasi magabihan na ako. Malayo-layo pa. Masyado na rin mahaba yung video natin. Saka, yun. Sige guys, enjoy enjoy lang. Ganito lang talaga ako.
Ayan guys. Tayo sa road trip. Road trip naman tayo. Road trip na maputik. Guys, uh, uh, panalapag nandun na tayo sa malapit sa border guys. Puro daan to guys.
At salamat sa iyo guys. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood guys. Bye bye.